Guys, good evening sa inyong lahat. Naghatag na pud tag advance regalo para ugma, no. So congratulations diay mga boss, no, sa ato ang regalo nagi-advance gabi kung nakalantaw mo ani sa 402 ato aning advance regalo gabi. Congratulations, no. Ang kauban ani kay 975. Mao man na yung shadow, mga boss. Ang 975. Congratulations lang sa nakapick, no, sa nakalantaw ana gabi. Advance nato na regalo. So karon advance regalo gyapon natong ihatag karong adlaw, karong gabi una para ugma sa adlaw sa Lunes ug bulan sa September 23, 2024. All draws gihapon ni, no. So atong mga kombinasyon karon gipangligasan ganihang sa 2 PM mga result kay 502. Ang atoa kay naatay 602, no? 602 nya napod tay 512. So ligas karon kay 753. Race back ni 753. Nya nga atoa kay naatay 743. So gipangligasan nato ang mga kombinasyon. Kanaw? Pero pwede niyo balikan og maapuhon, mga boss, kani atong mga kombinasyon kining 20 602, 512 og 743. Pwede niyo balikan og mapuhon, mga boss. Pwede mo mag-target og rumble ana og mapuhon, no. Sa mga ganahan mo balik ana, balikin na ninyo. Og ang ato ang kung ihatag sa inyo na kini, balik na ako ni kay wala kagawas. Og ganahan mo ani pag target og rumble man og mapuhon. 268 ang iyang shadow. Pag target og rumble mo, kung ganahan mo ana, mga boss, pwede niyo balikan og mapuhon kay hat na ni nambira sa kuang guide. Sige pakita ni, mga boss. Ang 1 ang 713 iyang shadow, basig i-shadow niya 268. So sa ganahan lang ana, no. So okay. Proceed na ta, mga boss, ato ang advance regalo para ugma pohon, no? Para ugma pohon. Congrats lang sa nakapikan ni, no, sa 402. Congratulations. No, gyapon na ma-zero karong adlaw, no. <laughs> Abi na akong ba zero ta. So wala na akong gapahabol og kuan sa 5 PM o 9 PM kay wala ko'y nakita na nindot na kuan combination. So pero kung na ako'y makitaan, mga boss, magpahabol jud ko. So karon regalo na to mo niya. Atong regalo ugma puhon kay kini. O ganahan mo ani, sabay lang ninyo, mga idol, mga boss.
Ako na po ni balik 6 4 3. 643 atong regalo ugma pohon. Kana o ganahan mo ana, pwede na ninyo patdanog mo pag target og rumble mo ani. Kay gapakita na pud sa guide, basig mosunod sa result kaniha na sa 2 PM na 205. Basig mosunod ni siya ba. So ang iyahang kung atuan ni syndicate ay gap nato kay ang gap niya kay ang gap niya 468 ang gap ani niya mga boss, pero nigawas naman ang gap, tigawas na pud ang iyang shadow na 148. So syndicate, gamitan nato syndicate, no? Direkta sa syndicate. Ang syndicate ani kay 9 97 978 ang iyang syndicate mga boss. Mo niya syndicate 978 eskalera. O ganahan mag eskalera, mo na iyang syndicate. O ganahan mo, pwede niyo patdan ang eskalera mga boss ha. Pwede niyo appeal pero dire mo pag-focus mga boss oh. Kung ganahan mo dire mo pag-focus na lang sa 643. Ha, 643. Pero giyahan ni ikuan mga boss ha. Kaning 9, sindikato gani ni ang 9, mahimo gyud ang 943. Yan. 943, mahimo na 943. So respetarin ninyo 943 syndicate sa size kay basin niya mabuhagay. Sama ganiha, naghatag tag advance di ba sa gabi? Naghatag og advance sa inyo sa 502. Wala ko kasindicate sa 1. Sa ato ang partial, kung nakalantaw mo sa atong video nag-upload na sa ato ang partial, naghatag ko sa inyo og 512, advance to siya. 512 sa partial. So wala ko kasandikit sa kwan sa 1. So ani gawas sa 2 PM kay 502, di ba? So daplis. Nya napud tay 602 daplis gihapon, no? So mo ni ato ang special kombinasyon para ugma pohon ha, mga boss. Ang iyang og i-shadow nato ni siya kay na ang shadow ni niya kay 6 6 9 690 ang shadow na niya mga boss. 690. Mo ni atong pamintin mga boss ha, 690 og ang 961 muna ato ang pamintin. Og kini siya 690 og 961 mo nang pamintin nato.
So muna kung i-shadow, muna yung shadow ha. Kung ganahan mo sa shadow. Sama ani. Ato ang regalo, oh. Atong gi-shadow. Pero sa akong ganayon sa inyo ha, kay ang duwa man gud ni Lolo, usahay i-shadow na niya. So naghatag tag regalo gabi, di ba? Ang atong regalo gabi eh kay 9 975. So ang shadow niya kaning 402. So gihatag nato ang shadow, di ba? So congratulations kung nakapick mo aning shadow niya. Kaya ato man gihatag sa regalo pod. Gayon ko sa inyo ha, 9 975 versus 402. So di ba? Ayan po, screenshot niyan. Nya ang ato ang special, ay special ang ato ang partial. Kani atong partial ugma puhon na. Advance ni mga boss ha, para ugma puhon. Mas maganahan lang ani mo sabay. Katong may mga extra budget, sabay lang ninyo mga boss. Balik na ako ang 7 3 731 versus 2 8 6. Ayan. Super hot na ni sa akong guide kay sigig pakita, ang gibalik na ako. So mura na to ang guide karon mga boss, advance para ugma sa Lunes, adlaw sa Lunes ug bulan sa September 23, 2024. All draws ni gihapon ha. Congratulations sa kuan nakapick sa ato ang 402. Okay, ulit-ulit na no. So mga boss, sa mga wala pa ka-subscribe sa atoang YouTube channel na BOSSREN3DVLOG, don't forget to subscribe and please hit the notification bell para po ma-notify mo mga boss sa atoang upload na video taga-adlaw. Unya sa mga nag-like dira o always nagalantaw sa atong video no, og mga nag-comment dira sa comment section, shout out sa inyong tanan og daghang salamat sa inyong tanan mga boss ha, sa always ninyo na paggalantaw sa atong mga video na gina-upload. Okay? Mura na mga boss, out na ko og daghang salamat sa inyong tanan. Good night and God bless sa inyong lahat po mga boss. Bye-bye.